So ayun mga idol, magandang araw sa inyong lahat. So nandito na naman tayo sa aking munting taniman. So sa araw na ito mga idol, may babahagi ako sa inyo na pamamaraan upang mapaganda at maparami ang harvest ng inyong tanim na luya mga idol. So bago nga pala ako magsimula mga idol, nais ko nga palang magpasalamat sa aking mga supporters dyan, sa aking mga solid na subscriber dyan na hanggang ngayon di pa rin bumibitaw. So maraming salamat sa inyo mga idol. At kung bago ko lang naman dito sa aking YouTube channel, welcome to my channel, idol. Saka huwag mong kalimutan idol na mag-subscribe at i-hit ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bago ko pang i-upload na video. So ayun mga idol, simulan natin. Let's go! Ang una natin gagawin mga idol, hahawanin muna natin yung ating luya. So ganyan mga idol, tatanggalin natin yung mga damo na nakapaligid sa ating luya. Para yung luya natin mga idol, walang kaagaw sa nutrients na ating ilalagay dito mamaya. So ayun mga idol, tatanggalin natin yung mga damo-damo sa ating tanim na luya. So pag natapos nyo ng hawanin yung tanim yung luya mga idol, ang kasunod natin gagawin, ating isi-shake yung lupa. Parang ganito mga idol. Isi-shake natin yung lupa para maging buhaghag yung lupa mga idol. So ayan, ganyan ang gagawin natin. Isi-shake natin yung lupa.
So ang dayami kasi, uh, maraming nutrients yan dahil nga sa ano, sa palay. Dahil ang palay ay puno ng abono. So maraming abono ang palay. Tapos pag inaani na siya, nai-stack doon sa puno ng palay yung mga abono. Kaya pag nabulok ito, magiging pagkain din ng ano, ng halaman na lalagyan natin ng dayami. So ayan. Tsaka ang kagandahan mga idol, kapag may dayami yung ating tanim, at kapag tag-init, hindi agad-agad na tutuyo yung lupa. So medyo moisture yung lupa ng ating tanim mga idol. Dahil nakukuom niya yung lupa. Hindi, hindi direktang nasisinagan ng araw yung lupa, kaya hindi agad-agad natutuyo. So yun ang kagandahan ng may, may lagay na ano, dayami sa ating mga tanim mga idol. So yun yung purpose kung bakit nilalagyan ng dayami yung tanim nating luya. Para mas mapaganda yung pagtubo ng luya natin, saka mas lumaki yung laman niya. Dahil yung dayami mga idol, kapag nabulok yan, nagiging buhaghag yung lupa. So nagiging mataba yung lupa. Kaya naman yung mga tanim na nilalagyan ng ganyang sistema, nagiging maganda rin yung tanim. Lumalaki ng mataba at saka uh, lumalaman ng malalaki at saka marami. So ayun. Kaya magandang lagyan ng dayami yung ating mga tanim. So ayun mga idol. So ito yung nalagyan ko na ng ano, dayami. So ayun mga idol. Nalagyan ko na ng dayami ang aking tanim na luya. So ayan.
Kapag nabulok yan mga idol, magiging pataba na yan sa tanim. Saka ang kagandahan ng may ah, ano, may dayami, kapag umuulan, hindi nag ano yung lupa. Hindi nadadala ng tubig yung lupa dahil natatakpan ng dayami. Tulad nito, kapag umulan, sa dayami tatama yung tubig, hindi direkta sa lupa. Kaya yung lupa, naka-steady lang dyan sa tanim. Pero kung hindi natin lalagyan ng dayami mga idol, yung lupa, mag-aano yan, ah, madadala ng tubig pag malakas yung ulan. So ayan, yan yung ating luya mga idol. So, so ayan mga idol, kaya nilalagyan ko yan ng ah, dayami para mas maganda ang tubo ng ating luya. Kahit sa anong halaman na tinatanim ko mga idol, nilalagyan ko ng dayami. Pag wala naman dayami mga idol, pwede rin yung damo na tinatanggal natin sa ating taniman. So, ibibilad lang natin yung damo para mamatay bago natin lalagay sa ating mga tanim. Para pag tumagal na, mabubulok na yun yung uh, damo. So, ganun din. Parang sa dayami din mga idol. So, ayun mga idol. Ah, sana naman may natutunan kayo sa aking binahagi sa araw na ito mga idol. So ayun, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell upang lagi kayong updated sa mga bago ko pang i-upload na video. So ayun, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo mga idol.